Magandang hapon sa inyong lahat. Kakarating ko lang dito sa bundok. Ay, pakita ko yung mga daanan ko guys. Ayan guys, oh. Sobrang hirap po ng daanan dito, lalo na pag palaging umuulan. Sobrang putik at saka madulas yung daanan. Ayan oh, yung daanan namin. Ayan, puro yan mga kampo dyan lahat. Ayan oh. Oh, hanggang sa baba dyan, mayroong mga ano yan, tindahan, pamilihan nandyan. Yung iba dito ay umalis na, lumipat na ng ibang paning area kasi pa ano na kasi dito eh, pa off na. Wala nang masyadong makukuha dito kaya umalis na yung iba dito. Pero ang natitira dito ay doon lang banda. Ay papakita ko sa inyo mamaya guys. Yun na lang yung natira doon. Pero diyan banda ay kunti na lang ang natira diyan. Kung narinig yung tunog ngayon, yan ay genset kasi may nag-ooperate doon sa ilalim ng lupa. Ayan, dito yung daanan namin guys, oh. Sobrang putik ng daanan namin guys. Ayan guys, oh. Daanan ng mga motor. Ayan, ito tindahan to dati guys. Ayan oh, tindahan to dati. Pero ngayon ay wala na. Wala nang nagtitinda kasi ayun nga, makunti na lang yung tao dito. Kunti na lang yung nagmimina dito kasi pa-off na kasi yung area na to kaya kunti na lang. Punta tayo doon sa kabila guys. Yung sinasabi ko sa inyo na marami pang tao. Punta tayo. So ayan guys, so yung sobrang putik ng daanan. May kuryente dito. Abot dito ang kuryente. Ayan oh, kuryente oh. Yan, abot dito ang kuryente. Yan. Yung paning. Ayan, kampo. Ayan oh. Sa baba. At saka marami pa doon sa baba guys. Yung mga kampo, ipapakita ko sa inyo. Dito tayo. Kasi hindi makita dyan. Dito tayo konti. Yan, CR yan oh. Ay, CR.
Yan, may wifi dito guys, ayan oh. Kung gusto kayong mag pasignal, maghulog kayo ng piso wifi. Ayan oh. May tindahan kasi dyan. Yan ang mga kampo guys oh. Maraming mga kampo dyan sa baba. Ayan. Napakamarami talaga. Diyan kami kukuha ng making. Diyan oh. Yan yung tunnel nila mayor. Yan, hindi naman yan mayor ngayon kasi natalo na siya sa election. Kaya hindi na siya mayor. So dito tayo. Akyat tayo dito. Yan o, iniwanan na. May tunnel dito pero iniwanan na ng financer kasi wala silang napala nakuha. Oh, sobrang lalim. Ah, grabe. Ito yung pinakamalalim talaga. Ayan oh. Grabe, sobrang lalim talaga dito. So ayan guys oh. May mga sagingan ng doon oh. Ayan, marami pa yan sa baba. Pero sa susunod na lang, sa susunod ko na lang ipapakita sa inyo. Kasi ano talaga dyan, mahirap yung daanan dyan. Buti kung doon tayo dumaan sa kabila, okay lang. Pakita ko sa inyo susunod. Pakita ko na lang sa inyo yung kampo namin guys. Ayan yung kampo namin guys, oh, yung may solar. Ayan oh. Yan yung kampo namin. Tayo, pasok tayo. Pasok tayo sa kampo namin guys. Oh, may damang. Ito yung kampo namin. Ayan. Yung kampo namin guys. Yung kusinera namin oh. Ayan yung kusinera namin. Motor ko. Maraming mga manok sila dito. Masarap ihawin yung manok nila.
Uy, paubos na yung pagkain. Oh, hindi pala. Ito yung kampo namin, guys. Yan. Pakita ko sa inyo kung saan ako matutulog. Ayan, yung niluluto ng kusinera namin. Yan, tubig pa lang, oh. Maraming saging dito, guys. Ayan, gusto nyo kumain, oh. Ayan. Sobrang dami ng saging. Oh, mapais na pais sinugba, oh. Ayan yung mga ulam namin dito. Yung sinasabi ko na puro gulay kami dito. Ayan, oh. Yung kalabasa, may karlang, may bulad. Dito tayo sa loob. Pasok tayo dito sa tinutulugan ko. Ayan. Ito ay para dito ay ito yung sa kasamahan ko at saka sa kusinera ko. Oh, maraming manok doon. Ito yung akin. Ayan, taran. Dito ako matutulog, guys. Dito ako tutulugan. Ito mga oranay ko. <laughs> Ayan. Okay, hanggang dyan na lang po, guys. Update na naman ako sa susunod po. Bye bye po. Thank you so much sa inyong panonood sa mga video ko. Bye bye.